So hello mga kabakyard, welcome po muli dito sa ating channel, no? So ngayong araw mga kabakyard ay magbibigay ako ng antibacterial para sa aking mga alagang manok mga kabakyard, at medyo uh, marami sa kanila ang malamlam ang pakiramdam dahil siguro sa lamig, init, at uh, hangin, sobrang lakas ng hangin, sobrang lamig talaga mga kabakyard, kaya siguro kakaroon sila ng stress at uh, hanggang sa uh, parang parang may lagnat yung iba mga kabakyard, no? Masama ang pakiramdam ng aking mga alagang manok. So bibigyan natin siya ngayon mga kabakyard ng uh, powder mga kabakyard na ano na antibacterial. So para na po sa lahat ng mga kabakyard, kasama na po dito kahit yung aking mga tandang mga kabakyard, no. So ginagawa ko ito kapag ka may na-notice na akong isa sa kanila na medyo masama na pakiramdam. So nagtitimpla na kaagad ako ng ganito mga kabakyard para para po sa kanilang lahat. So meron tayong uh, tubig mga kabakyard. Ito. So ganito lang karami mga kabakyard yung aking ano, ano, tubig. Tinatansya ko lang to. Tapos titimplahin ko lang to dito mga kabakyard. Kaunti lang mga kabakyard, no. So pwede na to mga kabakyard uh, ngayong araw. Ayan, tasik lang natin. Yan. So ito na siya mga kabakyard, oh. Yan. So ibibigay natin to sa kanila mamaya. Pero magpa, magbibigay muna ako ng mga pagkain sa aking mga alagang manok mga kabakyard. Ayan. Ano na?
Sabi mo.
Takaw.